Ito na ang miswa natin mga sangkay. So ito na yung ating plating. Pakita ko lang, you know. Lagyan natin ng squid sa gilid. Ah, itlog. Pwede nyo rin ilagay itlog nyo. Pwede rin ano, pwede rin laga, pwede rin ganyan, scramble na fried. Tapos onion, onion ring and garlic. Lagyan natin ng garlic para may presentation, ganahan kumain yung ating papakainin. Ayan, di ba? Ayan, done. Hello mga sangkay! For today's breakfast is miswa. Magluluto tayo ng miswa. Uh, it's look like Chinese miswa. May ano, mayroon akong nakareading garlic, onion, kamatis, uh, dried na pusit, shiitake mushroom, squid balls, uh, ano ba to? Scallop, dried scallop. Meron akong onion ring, pang uh, toppings mamaya. Cover na natin. Meron akong garlic. Ayan din, pang ibabaw to. Pang presentation. Tapos meron akong ano, uh, egg. I-scramble natin yan mamaya. Tatoppings din natin yan. Tara, let's start. Ayan mga sangkay, nag-init na nga ako ng kaserola and then gisa natin to. Lagyan natin yung onion. Kamatis. Cover natin saglit. Lagay na natin yung scallop, dried, saka yung mushroom. And the uh, seafood. Yung pusit, ihiwalay ko yun. Ayan na to. Natapon, sayang. Gisa lang natin mga ilang minuto. Lalagyan natin ng tubig. Yung pinagbabarang ko na mushroom, lagay natin. Pero dagdagan natin kasi kulang. Dagdagan natin.
Mamaya na natin lagyan ng lasa pag nailagay ko na yung miswa para hindi umalat. Ayan, hayaan natin kumulo mga sangkay. Cover ulit natin. Ayan mga sangkay, habang inaantay natin kumulo yung ating soup, ako ay naisipan ko ng mag-fried ng egg. Lagay na natin. Parang mapadami ata ang aking mantika. <laughs> Yan, i-fried na natin. Gagamitin din natin yan sa pusit. Hiniwalay ko yung pusit para crispy. Pag ano, susunod ko dyan, yung pusit, siyempre inuna ko muna yung itlog. Baliktarin natin. Wala. Hindi masira mga sangkay. Aray. Ayan. Hindi na perfect. Eh. Ayan. Ayan, kulo na nga yung ating, ano. Yung miswa ay hinugasan ko mga sangkay. Lagay na natin. Hinugasan ko yan kasi may, al-, may lasa yan. Ayan, mix natin. Balik tayo dito sa itlog. Ayan mga sangkay, okay na. Done. The egg. Sunod natin yung pusit. Dagdagan natin ng oil. Ayan mga sangkay, mainit na. Lagyan na natin ang ating pusit. Hindi natin sabay-sabay. Hindi natin sinabay-sabay. Last one. Ayan mga sangkay, pusit is done. Titikman na natin yung ating miswa. Ito na mga sangkay yung ating miswa. So titikman na natin. Nalagyan ko na pala siya ng panglasa. Hindi ko na naipakita. Tikman natin.
Ayan. Sakto na. Pakita ko na lang mamaya yung aking pag-toppings. Yan, mga sangkay, miswa is done. Ito yung pusit. Ito din yung scrambled egg. <laughs> Done.